So nandito tayo ngayon sa shop. Ayan. Ano silang ginagawa dito? Busy busy si Kuya nasa ilalim. May meron sila na ginagawa dito. Isuzu Travis. Change oil at saka palit ng mga belt.
Tulog inom.
Ano yung transmission?
Transmission tsaka tsaka makina.
Ah. Yun, change oil lahat pala pati sa makina. Isuzu Travis. Bago ba to ah?
Halos magkaparehas na sila makina ng Crosswind.
Ito? Tingnan na natin yung makina. Nabura ko yung video ko kahapon.
Ano makina na ito?
Baka di pa sarado din tag. <laughs> Eh.
Talagang hindi ko sinasarado na rin plug para malinis.
<laughs> Eh, Delo.
Tingnan mo, tumutulo si Alem.
Delo Gold. Ayan. Ah, wala. Sarado.
Sigurado. Yung transmission lang din nakasarado dyan.
Damang gawa dito. Meron ditong Honda Jazz. Tsaka may Everest dun sa harap. Tsaka meron ditong Hyundai Starex. Ayan. Overhaul. Overhaul ang makina niyan. Pinabana. At ito, Puton. Ang daming ginagawa dito. So yung iba dito, pintura. Yan. Tapos yung nandun sa labas. Sobrang sikip ngayon dito. Hindi ko alam kung anong ginagawa dito sa Starex. Ay, sa Everest. Maka transmission yan. Ito pintura. Lumang model na Light Ace.
Nang dito.
So ilalagay ko na lang dito sa sa video na to yung contact number ni Kuya para doon nyo na lang po siya kontakin sa mga nagtatanong. Kaya ano to ah?
Yan, kay ka.
Okay.
Ma'am ina.
K K.
So, yun. Yun lang update natin ngayong araw.
K K.
Babush!